I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Good morning mga ka-sniper. Nandito tayo sa ating kalabasahan. Ito, maliwalas yung bundok Banahaw. Pero yung kabila, sa parteng Laguna, is maulap. May bagyo ngayon. Kaya sana ay umulan. Makulimlim pa rin ang paligid kahit ano, paumaga na. Pahingal din. Update ko pala kayo dito sa aking kalabasahan. Itong part na to, tingnan natin. Meron kaming naka-standby na chicken manure dito. Ito yung huling tanim namin. Medyo malago na rin siya. Ayan mga ka-sniper. Tapos dito naman sa part na to, ito yung una namin itinanim. Mas malago na siya. Nagapang na. Iba yung nagkakaroon na ng buko para tuloy sa pamumulaklak. Yung part na yun naman, halos kasabay lang nitong lugar na to. Kaya halos magkakapareha sila ng lago. Marami na lang damo kaya tatabas-tabasan natin yung mga paligid nila. Nandun na si Amado. Naghahawa naman siya dun sa may riprap ng kalsada na yon. Upo naman yung itatanim namin. Ito malago na rin. Halos ganito na mga sniper ang lago ng karamihan. Maliban lang dun sa unang pinakita na hindi namin tinanim. Tapos dun sa part na yon, may bago kaming ilagay ng mga buto. Kalabasa rin para continuous yung pag-aani. Merong inaani, merong bago pa lang tumutubo, merong namumunga. Para hindi isang bagsak ang pag-harvest. Kumbaga sana ay continuous and gradual. Tapos meron din ako tinanim dito na sitaw. Paano lang to, pang ulamin. Mga may gusto. Palago na. Ito hanggang ibabaw ito mga ka-sniper. Tapos meron din dito bago pa lang. Na bago pa lang tumutubo. Hanggang din yan doon sa ibabaw. Ngayon sa dulo. Ito yung bundok Banahaw. Pinakantuktok.
Ito ang palayan sa tabi ng aming kalabasan. Tapos may mga farmers na doon na pupunta sa kanilang mga bukid. Marahil mag-aani na yun doon. So may mga naani ng parte dito ng palay. Alright. So mga sniper, magtatabas-tabas muna ako. Update ko na lang ulit kayo mamaya kung anong kaganapan. Good morning sa lahat ng subscribers and Y T friends. Don't forget to comment, like, subscribe, and hit the bell icon para updated kayo sa mga bago nating i-upload na video. Yung shoutout dun sa mga bumisita sa last upload natin, picture ko na lang dito mamaya. Thank you. God bless. Daming tagak dun, oh. Nagliliparan. Tagak. Yun. Dito, dito. Ang mga siguro ng mga ano, mga uod. So dito, tataniman namin ng upo sa kahabaan nitong gilid ng kalsada. Bale, sako pa ito nito aming kalabasan. Hinahawanan lang para maganda ang tubo. Saka ng gapang. Kaya nahuli ang mga ibon. Kulimlim, hindi nakikita pa yung bakas ng buwan eh. Maliwanag ang buwan sa gabi, ano itong ano? Kala ko magandang mangilaw pag maliwanag ang buwan. Di pala. Dapat daw ay dilim. Puro uwak na lang. Ayun, ang bato-bato. Hmm.
Kailangan ba yung
Hindi.
ha?
Hindi.
Kailangan ba yung
Ano yun?
yung mga dahon ng dahon sa lupa
Hmm.
yung pag tinatumikla, tatapalan mo.
Oh. Hindi na yun. Gamot siya.
Maganda yung upo ko, maligan to.
Kaya ang gara ng kabayo mo ay. Ang laki ano.
Parang buntis na yan ah.
Kaya pala may kain.
<laughs>
Ah, pa.
Kaya pala sa maga na nakaka namang hindi pa kayo ng pitla, no, walang damo. Ayun pala kagabi pa rin, meron pa nakain.
Pakainin mo ng bahaw. <laughs> Buntis ay lalaki.
Ay, ang laki na dyan na eh, oh.
Lang nga pa. Kaya mo nga po yung sabi sa buto, hindi ko na inuulo sa mga ano sa ano ay sa mga kukulit na lang.
Ano?
<laughs> Malakas kumain.
Para sa kain pa. Para naman parang mixer naman ay may maikaso mo. <laughs>
Sa laki naman eh.
Laro ng kalabasa no. Pero kaya ganyan pa, hindi pag hindi na, na ano ng spray, di kahit hindi na ganyan na ano ay tabasan.
Lalagyan ko.
Pagapang ng ano na, diretso na yun.
Lalagyan ko ng upo.
Upo itatanim namin din eh. Yan, tinatambak ni Chong yung mga nagamas namin na damo. Doon na lang hayaang matuyo. Silbing patabaran yan sa itatanim naming upo. Hindi ko na tinabasan yung, yung mga puno ng kalabasa. So, ang silbing lilong din pag mainit. Makulimlim ang panahon na ayaw namang pumatak ang ulan. Baka mamayang hapon uulan. So, kahapon ay ang lakas daw ng ulan sa bayan. Ah. Pag hindi pa umulan ito mamayang hapon hanggang gabi, bukas ay magdidilig na talaga. Baka hindi makatubo itong mga bagong lagay dito. Wala pang nasibol.
Oh.
Hmm, tubo na oh.
Hindi pa.
<laughs>
Tuyo nga.
Sama si Bunjing oh.
Tuyo nga yung ano yung ano.
Sige mga ka-sniper. Kami ni Chong ay bababa na.
Oh.
Hmm. May lalakarin pa. Ito mo naman yung aking halabas oh, naputol na. Gagawan pa ng paraan. Patubo natin yan ah. Sibula na oh. Kaya makala madilig. Sige mga sniper. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Yan oh. Tayo ay Mountain View. Sa aming taniman. Hi. Shout out kay Mama. Ayan mga ka-sniper, pagkababa nga natin doon sa bundok eh, naghawa naman tayo dito sa ating bakod. Masyadong malago na yung madre cacao na pinakang bakod nito. Tsaka yung mga alugbati. Ang dami ko naalis oh. Mga ating alagang pusa. Nadede pa, ang laki na. Hello. Ginger. Ginger, malaki na oh. Mga tiger. Lahi person ito. Hmm, puntahan na naman kayo dito. Kakain ba? Hmm. Hmm, puntahan, puntahan, puntahan. So, anak ng aking bantam, ito tatlo. Tatlo lang nangyari sa dinarihan. Iniwalay ko na at naipit na ulit ang inahin niya.
Ayan sila, naitlog na uli, naitlog na dun oh. Yun, naitlog lang isa. Mga sniper, hanggang dito na lamang po at maraming salamat muli sa inyong suporta. Thank you and God bless. Mama, ang ganda na ng mga roses mo. Ang nakaraan ay dalawa lang, tatlo, tapos may apat na.